Ayan, so good day mga ka-backyard. Uh, ika three days na since nanalasa yung bagyong Nika dito sa amin sa Isabela, especially dito sa may southern part. So update ko lang kayo regarding sa ating mga alaga. Uh, may isa tayong casualty na namatay, ayan, uh, sa rabbit. Tapos sa iba naman okay naman. Ayan, so i-update ko kayo sa nangyari sa ating rabbitan. Let's go! Ayan mga ka-backyard, ito, ito yung masamang nangyari. So yung malapit sa rabbitan natin na puno na mangga ay na, ayan, natumba. So kamuntikan, may mga pa, may part na nadali dun sa ating rabbitan. Tapos ito, ayan, yung mga alaga nating Peking duck tsaka pato, yung pan nagbagsakan. Tapos yung nandito na <clears throat> aratilis, ayan, aratilis ba tawag doon, natumba mga ka-backyard. So nandun na yung mga dahon niya, natanggal na. Tapos ito, ayan, yung mga saging mga ka-backyard ay wala na. Tapos ayun, yung mangga na yon, tumba na din mga ka-backyard. Punta doon sa may fish pan na natabunan or natumbahan yung dati nating rabbitan dito na isa. <clears throat> Ayan, tapos yung mga madre de agua natin doon, nadali na mga ka-backyard. Ito yung mga saging, wala. Tapos nasira yung mga tarpaulin, ayan. So on on lang natin yung ilaw mga ka-backyard para makita nyo. Actually may solar naman dito. Ayan, pasukin natin mga ka-backyard. Uh, actually medyo hindi na siya safe. Ayan, gawa na may natanggal dun sa bandaron. Pero okay pa naman. Ayan, may mga kwan naman dito, frame. Ilalagay na lang natin. Tapos yung nandito na isa mga ka-backyard, nadali siya. Ayan. Uh, nakawala siya. Actually hindi ko alam kung paano siya nakawala. Ayan. Siguro yung kantas. Ito natumba to. Iniayos lang natin. May laman na isang rabbit. Buti na lang hindi nakawala. Pero yung mga kan naman, iba. Ayan, goods naman sila. Bali ito na lang mga ka-backyard. Apat na lang sila. Dalawang buck tapos dalawang doe. Ang problema natin dito sa isang doe ay uh, hindi siya gaano makalakad. Ayan. So ayan, may solar naman tayo dito. So yun, yun yung update natin dito. Mayroong isang casualty. May isang namatay mga ka-backyard. Ito dalawang buck. Galing kay paring Rambo. Tapos ito yung nabili natin before doon sa isa nating kaibigan. Ito for kwan na to. For cal. Ayan, kasi may defect.
Tapos tong isa, <clears throat> okay naman siya. Tinamaan ng manggi mga ka-backyard. Uh, naka-isolate. Di ko pa ma mabigyan kasi or ma ayan, may ivermectin tayo dito. Nagkalat yung mga gamit natin. Ayan. So yung sa kabila, yung manukan natin dito sa may side, wala na. Natabunan ng ito yung mangga mga ka-backyard, yung nasa video kanina. Ayan. So thank you, thankful pa din tayo kasi <clears throat> safe tayo. Yun nga lang, ganun talaga, may nawawala. Ayan. So kuha na lang tayo sa mga kapwa natin rabitero na uh, breeder. Gagawin nating breeder mga ka-backyard. Ito, itong Gmelina na tumba. Ayan, yung dati nating Rabbitan. Ito yung Rabbitan natin dati. So, ito yung ah, yung isang mangga. Dami mga ka-backyard na tumba. Yung isa sa harap namin sa bahay na nailipad yung bubong. Ayan, yung bubong namin. Ayan, natum nakan din to. So, ang lakas. Ayan, yung mga ipil. Sobrang lakas ni Typhoon Nika. Tapos pasunod, bukas. Actually, bukas magla-landfall na ulit na naman si Ofel, which is ang tutumbukin na naman Isabela. Ayan, kaka kuan lang ng kuryente namin mga ka-backyard. <clears throat> Ayan, pero walang signal ang T M. Ayan, buti merong signal ang wifi. So, ang problema namin dito, ito sa kapatid ko na putol yung wire nila dito, kaya wala silang wifi. Tapos yung kapitbahay din namin na putol din yung wire. Yun lang yung update natin mga ka-backyard sa ating mga alaga. Happy breeding mga ka-backyard.